Hello guys! May apat na naman tayong box na i-open ngayon. Ayan, apat na naman sila. Galing pa ding Benguet. Ayan, start na tayo. Una kay Ma'am Fele pala to, Feli Ganado. Ayan, start na tayo. Apat na box. Ang dami ko palang na-mine sa kanya. Hindi ko na namalayan kasi ano, nagla-live si Ma'am Feli. Tapos, nagmamine kaagad ako. Hindi ko na nabilang kung ilang ano yun na mine ko. Kaya apat na box ito. Hey, ay, sorry. Galing kang Ma'am Fele. Ayan, yung laman niya. Ang lalaki. Ito yung una natin bubuksan. Sana may name. Sana may mga names. Kasi nag-ano ako sa kanya, nag, yung nag, sabi ako sa kanya, lagyan ng name kasi hindi ko kabisado talaga yung mga ano niya, yung mga succulents. Ito parang si variegated. Wala talagang name. Ayan. Parang si ano, parang si ah, Tito Vance. Ayan oh. Tito Vance. Ayan si Tito Vance. Muna natin lahat ha. Sa isang box, isa, may isa na akong na-open. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito. Sa isang box, pito. Ito yung pangalawa kong ma-open. Ito ang laman sa pangalawang ano, open natin. Ayan oh, ang dami. Dami-dami niya. Next naman. Ayan. Ayan, yung pangatlo. Ito yung pang-apat. Ayan. Parang si Murasaki. Ayan oh. Ayan, ang bubutsyog ni Murasaki. Murasaki ba yan? Parang si Murasaki kasi may ano ako sa kanya Murasaki. Ayan oh. Ito, parang hindi naglagas. Ayan. Pero walang new roots.
Walang new roots. Ayan, oh. Ah, okay lang, pero maganda siya. Ayan. Tingnan ko na lang to sa ano, kung ano mga name nila. Ayan. Ayan, oh. Diba, ang ganda. Dito na naman tayo sa pangalawa. May roots na siya. Ayan. Oh, ang ganda pa rin niya. Ayan. Di talaga maiwasan, no, na ano. Ayan. May baby na. Ano kaya name nito? Oh, ang ganda. Wala ding roots. Ayan, walang new roots. Ayan. Next. P. Ayan, si Aaron P. Oh, ang bigat. Ano kayang klaseng succulents? Ang bigat niya. Ayan, ang laki pala niya. Wala pang new roots. Ayan, wala pang new roots, oh. Pero ang ganda niya. Ayan. Next. Ayan, oh. Ba, ang ganda. Ang laki-laki. Dami niya, no, oh. Isang stem lang. Wala ding new roots. Ito, nag-itim na, oh. Tingnan niyo. Nangitim na. Walang new roots. Ayan. Mabuhay sana kayo. Ito, ang ganda. Ang liliit ng mga leaves. Ayan. Ayan, walang nanglagas. Ayan, oh. Pero walang new roots. Ayan. Hindi ko pa to maitanim kaagad.
Ayan nga pala yung laman niya. Ayan. Kita ko na may mga names. Ito, yung seller na tumutupad sa pinag-usapan na lagyan niya ng mga names yung na-mine ko. Kasi hindi ko talaga kabisado lahat. Ito nga pala galing kay Ma'am, ano, Riches C N S. Start na tayo. Ito naman ay si I C Purple. Ayan, si R C Purple. Open na natin. Ito yung maganda pagkapak. Ayan, oh. Maganda yung pagkapak niya. Ayan, oh. Hindi tinipid sa ano, sa tissue. Ayan siya, si I C Purple. Pero walang new roots. Okay lang yan. Ah, magkaroon din, din, magkaroon din yan ng ano, ng roots. Next ay si Bekya. Ayan. Ayan si Bekya. Ganda talaga ni Bekya, no? Alam niyo ba si Bekya at saka si Champagne? Magkamukha lang, no? Ayan si Bekya. Wala ding new roots. Nagmamashi. Pero isang leaves lang. Maya ko na lang tanggalin. Ayan si Bekya. Next, itong si Cutie Cutie. Free! Ayan, free! Oh, kahit free, oh. Grabe, naka, ano, nakabalot ng tissue. Kahit free lang. Binalot talaga ng maigi. Hindi tinipid sa tissue. Free? Lula? Parang Lula to. Oh, ang ganda. Wala pa din new roots. Okay lang. Ito, may isang maliit din. Free pa din. Wow! Daming free ni ma'am. Eh, sorry. Tamaan ko yung ano. Tingnan natin yung free ni ma'am. Parang ang ganda. Ayan. Ang ganda ng free ni ma'am. Ayan, oh. Wow! Ang ganda ng free. Ayan.
Parang may new roots na. Yan. Next, I see. Ah, ito si Gemini. Ayan, yung sabi niya nag-ubos na. Yung malaki. Kaya pinilit ko siya kahit ano, kahit token size, kukunin ko kasi gusto-gusto ko sa Gemini. Ayan si Gemini. Oh, ang ganda talaga niya, oh. Kala ko kasi token size lang. Laki-laki din naman pala, oh. Ayun, oh, compact na compact yung leaves niya. Ang ganda. Next ay ito si Red Velvet. Ayan si Red Velvet. Ayan, ang ganda. Wow, ang ganda ni Red Velvet. Ayan, oh. Compact na compact. Wow! Thank you, seller. Ang ganda. Sana mabuhay ito. Ayan, oh, ang ganda. Red Velvet. Next na naman, I see yung Bekya. Ayan si Bekya. Wow, ang ganda ni Bekya. Wala pang new roots. Okay lang. Pangalawang Bekya ko to. Pangalawang open natin na Bekya. Pangalawang Bekya. Ayan yung pangalawang Bekya. Ay, pangatlo. Pangatlong Bekya. Tapos, yung pang-apat na Bekya. Tingnan nyo, pag-pack niya, oh. Yung roots niya, separate, separate niya pag ano, pag balot ng tissue, nakaseparate. Binalot niya talaga yung roots niya. Ayan, oh. May ano lang, may nang, ano ka, dalawang leaves lang. Tanggalin natin yung mga leaves na nagmamashi. Ayan. Ayan, si pangat, uh, pangatlong Bekya. Ayan. Panglimang Bekya. Ayan. Panglimang Bekya. Next naman. Ayan, Helena.
Ang ganda din ni Helena. Compact na compact din yung leaves niya. Ayan. Next naman ay si Fairy Queen. Ayan si Fairy Queen. Ang ganda ni Fairy Queen. Next naman, si Maya. Ayan si Maya. Ayan si Maya. Cute pala ni Maya. Ayan. Next, I see Heart Delight. Ayan, si Heart Delight. Ayan, oh, ganda. Next, last, yung malaki, si Red Dragon Queen. Ano ba yan name niya? Red Dragon Queen. Queen talaga, ha? Ayan. Tingnan natin yung queen. Kung hindi ba ako nagsisisi na mag-order sa kanya ni Red Dragon Queen. Kasi ano ito, parang pangatlong beses na to, eh, ano niya, pinalitan kasi yung una, wala. May offer siya sa akin na isa. Tapos, ano naman, nasira. Kaya, ito, offer niya sa akin yung malaki, pinakamalaki. Tingnan natin to. Kung mabuhay ba to sa Lowland. Si Queen. <laughs> Queen na Queen. Ayan. Ayan si Red Dragon Queen. Ayan oh. Magkamukha sila ni ano no. Parang si Itna. Ayan. Kamukhang kamukha sila ni Itna. Ayan, si Red Dragon Queen. Last box na. Sa, ano ito, ibang seller na sa Richie C N S. Ayan na sila yung kay Ma'am Richie C N S. Ayan yung dalawang free natin. Ayan, dalawang free. At saka yung anim natin na Bekya. At yung iba pa. Ang gaganda nila.
Ayan, oh, mabuhay sana kayo. Ayan. Si Red Dragon Queen. Ayan, oh. Red Dragon Queen. Ang gaganda ng mga leaves niya, tsaka ang kukumpak, oh. Kumpak na kumpak yung leaves niya. Yun, oh. Sana mabuhay kayo dito sa lowland, please. Buhay kayo, ah. Thank you, Ma'am. Richie C N S. Ayan. Tsaka ito yung kay Ma'am Fele. Ma'am Fele Ganado. Ayan. Walang mga names. Hindi ko maano yung mga names nila. Parang ito lang yung natatandaan ko. Si Tito Vance, Murasaki. Yan yung ano ko. At, at tsaka yung ano, si Aaron P. Aaron, oh, Aaron P yan. Yung iba, hindi ko nakabisado yung mga name nila. Ayan na silang lahat. Ayan. Ang ganda ng mukha ni Aaron, ani, ano, Murasaki. Tsaka ito din, oh, ang ganda. Kahit yan, naglagas-lagas, sira-sira yung mga leaves nila. Thank you pa din, ma'am. Ma'am Fele. Ayan. Ang lalaki din pala. Kung ano yung nakita mo sa live, yun talaga yung pinadala. Ayan, ang lalaki. Ayan sila. Yan, ang ganda, oh. Tsaka ito. Ayan. Ito talaga kay ma'am, ano, Richie C N S. Ayan yung mga bikya. Ayan. That's all for today. Thank you for watching. Please subscribe to my channel, Del's Vlog. God bless. Bye. Ang gaganda talaga.